Mga pagkain nagpapatalas ng utak. Ang utak ay medyo big deal. Bilang control center ng iyong katawan, ito ang namamahala sa pagpapanatiling tibok ng iyong puso at paghinga ng iyong mga baga at payagan kang gumalaw, makaramdam, at mag-isip. Iyon ang dahilan kung bakit magandang ideya na panatilihin ang iyong utak sa pinakamabuting kondisyon. Ang mga pagkaing kinakain mo ay may papel sa pagpapanatiling malusog ng iyong utak at maaaring mapabuti ang mga partikular na gawain sa pag-iisip, tulad ng memorya at konsentrasyon. Isa, matabang isda or fatty fish. Kapag pinag-uusapan ng mga tao ang tungkol sa mga pagkain ng utak, ang matabang isda ay madalas na nasa unang listahan. Kasama sa ganitong uri ng isda ang salmon, trout, albacore tuna, herring, at sardinas, lahat ay mayaman sa omega-3 fatty acids. Humigit kumulang 60% ng iyong utak ay gawa sa taba, at kalahati ng taba na iyon ay binubuo ng omega-3 fatty acids. Gumagamit ang iyong utak ng mga omega-3 upang bumuo ng mga sel ng utak at nerve, at ang mga taba na ito ay mahalaga para sa pag-aaral at memorya. Iminumungkahi din ng ilang pananaliksik na ang mga taong regular na kumakain ng isda ay may posibilidad na magkaroon ng mas maraming gray matter sa kanilang utak. Ang gray matter ay naglalaman ng karamihan sa mga nerve cell na kumokontrol sa paggawa ng desisyon, memorya, at emosyon. Ang matabang isda ay isang mayamang pinagmumulan ng omega-3 fatty acid, isang pangunahing building block ng utak o mga pangunahing istruktura at functional unit ng utak. Ang omega-3 ay gumaganap ng isang papel sa pagpapatalas ng memorya at pagpapabuti ng mood, pati na rin ang pagprotekta sa iyong utak laban sa paghina ng cognitive o kinasasangkutan ng aktibidad na intelektual. Pero bago tayo magsimula, huwag mong kalimutan i-like ang aming video, mag-subscribe sa aming channel at i-click ang bell button para sa mga bagong video. 2. Kape or coffee. Kung kape ang highlight ng iyong umaga, matutuwa kang marinig na ito ay mabuti para sa iyo. Dalawang pangunahing sangkap ng kape, caffeine at antioxidants, ay maaaring makatulong sa pagsuporta sa kalusugan ng utak. Ang caffeine na matatagpuan sa kape ay may ilang positibong epekto sa utak, kabilang ang tumaas na pagkaalerto. Pinapanatili ng caffeine ang iyong utak na alerto sa pamamagitan ng pagharang sa adenosine, isang kemikal na messenger na nagpapaantok sa iyo. Pinahusay na mood. Maaari ring mapalakas ng caffeine ang ilan sa iyong mga neurotransmitter na masarap sa pakiramdam, gaya ng dopamine.
Pinatalas na konsentrasyon. Natuklasan ng isang pag-aaral na ang pagkonsumo ng caffeine ay humahantong sa panandaliang improvement sa atensyon at pagkaalerto sa mga kalahok na kumumpleto sa kinasasangkutang aktibidad na intelektual sa pagsusulit. Makakatulong ang kape na mapalakas ang pagiging alerto at mood. Maaari rin itong mag-alok ng ilang proteksyon laban sa Alzheimer, salamat sa nilalaman nitong caffeine at antioxidants. 3. Blueberries. Ang mga blueberry at iba pang malalim na kulay na berry ay naghahatid ng mga anthocyanin, isang pangkat ng mga compound ng halaman na may mga anti-inflammatory at antioxidant effect. Ang mga antioxidant ay kumikilos laban sa parehong oxidative stress at pamamaga, mga kondisyon na maaaring mag-ambag sa pagtanda ng utak at mga sakit na neurodegenerative. Ang ilan sa mga antioxidant ng blueberries ay natagpuang naipon sa utak at tumutulong na mapabuti ang komunikasyon sa pagitan ng mga cells ng utak. Ayon sa isang pagsusuri ng 11 pag-aaral, ang mga blueberry ay maaaring makatulong na mapabuti ang memorya at ilang mga proseso ng pag-iisip sa mga bata at matatanda. Subukang iwisik ang mga ito sa iyong breakfast cereal, idagdag ang mga ito sa isang smoothie, o mag-enjoy para sa isang simpleng merienda. Ang mga blueberry ay puno ng mga antioxidant na maaaring makapagpaantala sa pagtanda ng utak at mapabuti ang memorya. 4. Turmeric. Ang curcumin, ang aktibong sangkap sa turmeric, ay ipinakitang dumadaloy sa blood-brain barrier. Ibig sabihin, maaari itong direktang pumasok sa utak at makinabang ang mga sel doon. Ito ay isang malakas na antioxidant at anti-inflammatory compound na nalilink sa mga sumusunod na benepisyo sa utak: maaaring makinabang ang memorya. Maaaring makatulong ang curcumin na mapabuti ang memorya sa mga taong may Alzheimer's. Maaari rin itong makatulong sa pag-alis ng mga amyloid plaque na isang tanda ng sakit na ito. Pinapadali o mapawi ang depresyon. Ang curcumin ay nagpapalakas ng serotonin at dopamine, na parehong nagpapabuti sa mood. Nalaman ng isang pagsusuri na maaaring mapabuti ng curcumin ang mga sintomas ng depresyon at pagkabalisa kapag ginamit kasama ng mga karaniwang panggamot sa mga taong na-diagnose na may depresyon. Tumutulong sa paglaki ng mga bagong cell ng utak. Pinapalakas ng curcumin ang neurotrophic factor na nagmula sa utak, isang uri ng growth hormone na tumutulong sa paglaki ng mga cell ng utak. Maaari itong makatulong na maantala ang paghina ng pag-iisip na nauugnay sa edad, ngunit higit pang pananaliksik ang kailangan. Tandaan na karamihan sa mga pag-aaral ay gumagamit ng mataas na purong curcumin supplement sa mga doses mula 500 hanggang 2,000 mg bawat araw, na higit na curcumin kaysa karamihan sa mga tao na karaniwang kumakain kapag gumagamit ng turmeric bilang pampalasa. Ito ay dahil ang turmeric ay binubuo lamang ng humigit kumulang 3 hanggang 6% curcumin.
Sa makatuwid, habang ang pagdaragdag ng turmeric sa iyong pagkain ay maaaring maging kapaki-pakinabang, maaaring kailanganin mong gumamit ng curcumin supplement sa ilalim ng gabay ng doktor upang makuha ang mga resulta na iniulat sa mga pag-aaral na ito. Ang turmeric at ang aktibong tambalang curcumin nito ay may malakas na anti-inflammatory at antioxidant na benepisyo, na nakakatulong sa utak. Sa pananaliksik, nabawasan nito ang mga sintomas ng depression at Alzheimer's disease. 5. Broccoli. Ang broccoli ay puno ng makapangyarihang mga compound ng halaman, kabilang ang mga antioxidant. Napakataas din ito sa bitamina K, na naghahatid ng higit sa 100% ng recommended daily intake, RDI, sa isang isang cup, 160 gram, na paghahatid ng lutong broccoli. Ang fat-soluble na bitamina na ito ay mahalaga para sa pagbuo ng mga sphingolipid, isang uri ng taba na nakaimpake sa mga sel ng utak. Ang ilang mga pag-aaral sa mga matatanda ay nag-ugnay ng mas mataas na paggamit ng bitamina K sa mas mahusay na memorya at katayuan sa pag-iisip. Higit pa sa bitamina K, naglalaman ang broccoli ng ilang compound na nagbibigay dito ng mga anti-inflammatory at antioxidant effect, na maaring makatulong na protektahan ang utak laban sa pinsala. 6. Mga buto ng kalabasa. Ang mga buto ng kalabasa ay naglalaman ng mga makapangyarihang antioxidant na nagpoprotekta sa katawan at utak mula sa pinsala ng free radical. Mahusay din silang pinagmumulan ng magnesium, iron, zinc, at copper. Ang bawat isa sa mga sustansyang ito ay mahalaga para sa kalusugan ng utak. Zinc. Ang elementong ito ay mahalaga para sa nerve signaling. Na-link ang kakulangan sa zinc sa maraming kondisyong neurological, kabilang ang Alzheimer's disease, depression, at Parkinson's disease. Magnesium. Ang magnesium ay mahalaga para sa pag-aaral at memorya. Ang mababang antas ng magnesium ay nauugnay sa maraming sakit sa neurological, kabilang ang migraine, depression, at epilepsy. Copper. Gumagamit ang iyong utak ng copper upang makatulong na kontrolin ang mga signal ng nerve. At kapag ang mga antas ng copper ay wala na, mayroong mas mataas na panganib ng mga neurodegenerative disorder, tulad ng Alzheimer's. Iron. Ang kakulangan sa iron ay kadalasang nailalarawan na fog ng utak at kapansanan sa paggana ng utak. Ang pananaliksik ay halos nakatuon sa mga micronutrients na ito, sa halip na mga buto ng kalabasa mismo. Gayunpaman, dahil ang mga buto ng kalabasa ay mataas sa mga micronutrients na ito, malamang na mani mo ang kanilang mga benepisyo sa pamamagitan ng pagdaragdag ng mga buto ng kalabasa sa iyong dieta. 7. Dark chocolate. Ang dark chocolate at cocoa powder ay puno ng ilang mga compound na nagpapalakas ng utak, kabilang ang mga flavonoid, caffeine, at antioxidant. Ang dark chocolate ay may 70% o mas mataas na nilalaman ng kakao.
Ang mga benepisyong ito ay hindi nakikita sa regular na chocolate ng gatas, na naglalaman ng 10 hanggang 50% na kakao. Ang mga flavonoid ay isang pangkat ng mga antioxidant compound ng halaman. Ang mga flavonoid sa chocolate ay nagtitipon sa mga bahagi ng utak na nakikitungo sa pag-aaral at memorya. Naniniwala ang mga mananaliksik na ang mga compound na ito ay maaaring mapahusay ang memorya at makakatulong din na pabagalin ang paghina ng pag-iisip na nauugnay sa edad. Sa katunayan, maraming pag-aaral ang nagpapatunay dito. Ang chocolate ay isa ring lehitimong mood booster, ayon sa pananaliksik. Ang mga flavonoid sa chocolate ay maaaring makatulong na protektahan ang utak. Iminungkahi ng mga pag-aaral na ang pagkain ng chocolate, lalo na ang dark chocolate, ay maaaring mapalakas ang memorya at mood. 8. Mga mani or nuts. Ipinakita ng pananaliksik na ang pagkain ng mga mani ay maaaring mapabuti ang mga marker sa kalusugan ng puso, at ang pagkakaroon ng malusog na puso ay nauugnay sa pagkakaroon ng malusog na utak. Natuklasan ng isang pag-aaral na ang regular na pagkonsumo ng mga mani ay maaaring maiugnay sa mas mababang panganib ng pagbaba ng cognitive sa mga matatanda. Gayun din, natuklasan ng isa pang pag-aaral noong 2014 na ang mga babaeng regular na kumakain ng mani sa loob ng ilang taon ay may mas matalas na memorya kumpara sa mga hindi kumakain ng mani. Maraming sustansya sa mga mani, tulad ng malusog na taba, antioxidant, at bitamina E, ay maaaring ipaliwanag ang kanilang mga kapaki-pakinabang na epekto sa kalusugan ng utak. Pinoprotektahan ng bitamina E ang mga sel laban sa pinsala sa free radical upang makatulong sa pagbagal ng mental na pagbaba. Bagamat ang lahat ng mga mani ay mabuti para sa iyong utak, ang mga walnut ay maaaring may dagdag na power quality, dahil naghahatid din sila ng mga anti-inflammatory omega-3 fatty acids. 9. Oranges. Makukuha mo ang halos lahat ng bitamina C na kailangan mo sa isang araw sa pamamagitan ng pagkain ng isang medium na orange. Ang paggawa nito ay mahalaga para sa kalusugan ng utak dahil ang bitamina C ay isang pangunahing susi sa pagpigil sa paghina ng pag-iisip. Ayon sa isang pag-aaral, ang pagkakaroon ng mas mataas na antas ng bitamina C sa dugo ay nauugnay sa mga pagpapabuti sa mga gawaing kinasasangkutan ng focus, memorya, atensyon, at bilis ng desisyon. Ang bitamina C ay isang malakas na antioxidant na tumutulong sa paglaban sa mga free radical na maaaring makapinsala sa mga sel ng utak. Dagdag pa, sinusuportahan ng bitamina C ang kalusugan ng utak habang tumatanda ka at maaaring maprotektahan laban sa mga kondisyon tulad ng pangunahing depressive disorder, pagkabalisa, schizophrenia, at Alzheimer's disease. Maaari ka ring makakuha ng mataas na halaga ng bitamina C mula sa iba pang mga pagkain tulad ng bell peppers, bayabas, kiwi, kamatis, at strawberry.
Ang mga oranges at iba pang mga pagkain na mataas sa bitamina C ay maaaring makatulong na ipagtanggol ang iyong utak laban sa pinsala mula sa mga free radical. 10. Itlog. Ang mga itlog ay isang magandang pinagmumula ng ilang nutrients na nauugnay sa kalusugan ng utak, kabilang ang mga bitamina B6 at B12, folate, at choline. Ang choline ay isang mahalagang micronutrient na ginagamit ng iyong katawan upang lumikha ng acetylcholine, isang neurotransmitter na tumutulong sa pag-regulate ng mood at memorya. Nakita sa dalawang lumang pag-aaral na ang mas mataas na paggamit ng choline ay nauugnay sa mas mahusay na memorya at pag-andar ng isip. Ang sapat na paggamit ng choline ay 425 mg bawat araw para sa karamihan ng mga kababaihan at 550 mg bawat araw para sa mga lalaki, na may isang solong pula ng itlog na naglalaman ng 112 mg. Ang mga itlog ay isang mayamang pinagmumula ng ilang B na bitamina at choline, na mahalaga para sa pagsasaayos ng mood at pagtataguyod ng wastong paggana at pag-unlad ng utak. 11. Green tea. Tulad ng kaso sa kape, ang caffeine sa green tea ay nagpapalakas ng paggana ng utak. Sa katunayan, napag-alaman na ito ay nagpapahusay sa pagiging alerto, performance, memorya, at pagtuon o focus. Ang isa sa mga ito ay ang L-theanine, isang amino acid na maaaring dumaloy sa blood-brain barrier at magpapataas ng aktibidad ng neurotransmitter GABA, na nakakatulong na mabawasan ang pagkabalisa at mas nakaka-relax sa iyong pakiramdam. Pinapataas din ng L-theanine ang dalas ng mga alpha waves sa utak, na tumutulong sa iyong mag-relax nang hindi ka nakakaramdam ng pagod. Nalaman ng isang pagsusuri na ang L-theanine sa green tea ay makakatulong sa iyong mag-relax sa pamamagitan ng pagpigil sa mga nakapagpapasigla na epekto ng caffeine. Mayaman din ito sa polyphenols at antioxidants na maaaring maprotektahan ang utak mula sa mental decline at mabawasan ang panganib ng Alzheimer's at Parkinson's. Ang green tea ay isang mahusay na inumin upang suportahan ang iyong utak. Ang nilalamang caffeine nito ay nagpapalakas ng pagiging alerto, pinoprotektahan ng mga antioxidant nito ang utak, at tinutulungan ka ng L-theanine na makapagpahinga. Huwag pong kalimutan i-like ang aming video, mag-subscribe sa aming channel at i-click ang notification bell para sa mga bagong video.